Ang dating maayos at magandang trabaho ngayon at makinis na kamay, ngayon naging ganito na. Puno ng paltos at yung paltos naging kalyo. Ito na, puno na ng simento. Pero kahit ganun, ganito talaga ang buhay ng construction. Ito, paltos at naging kalyo. Ito, paltos, paltos, paltos. Ito, paltos, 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 at naging kalyo. Masakit kapag ginanyan mo. Masakit, masakit na mahapdi pag i-close. Ganito din ang kanan ko. Pero at least, kahit construction worker lang, at puno ng paltos at kalyo yung kamay, mas malinis at maayos yung trabaho. Ganito din ang paa ng construction worker. Puno ng simento, puno ng kalyo. Kahit naligo ka na, kahit nagpunas ka na ng towel, yan. Okay lang, basta't maayos at matino at walang inaapakan na tao. Ang mahalaga, maayos at may matinong trabaho.